Hey you, what's up, dabarkads? So ayan, ano ang gagawin natin ngayon, dabarkads?
Ila, isama mo.
So alas diyes na naman yata. Alas diyes na ba?
Isama mo.
Alas onse. Yun, nandun pa tayo sa ano, mga ano, nandun pa tayo sa ating mga naka L S. Tayo sumusuporta ron, tayo muna yung magsasaing, dabarkads. Yun. Si Commander kasi nandiyan, oh, katatapos lang niya maglaba. Kasama, yun oh. Katatapos lang niya maglaba si Commander, kaya siyempre ako naman magsasaing ngayon. Ayan, tsaka masakit yung ano niya, yung paa niya. Kasi makatagal. May sugat eh, yun oh. Yun oh. Yun. Ang liit lang ano, pero masakit na raw sa kanya yun. <laughs> Joke lang. So ito na. Dabarkads, saing tayo. Ayan, so. Ayan. Ayan. Dalawang gatang po ang sinasaing namin. Bali, ano, apat lang kami rito, dabarkads. Kaya yung dalawang gatang eh, minsan di pa namin nauubos. Pag napasarap ng kain, yun. Ubos ang dalawang gatang na yan. Okay? Tayo ng bigas.
Tama na naman si Tito. Wala tayo natulog.
Dalawang hugas lang po. Pwede na. Okay na. Hugasan na po natin ang ating bigas. Kahit dalawang hugas lang, pwede na po. Huwag masyado natin hugasan ng bigas dahil mawawala po yung lasa niya. Mawawala yung lasa ng bigas pagka nasobrahan siya ng hugas. So yung dalawang hugas lang po, pwede na yan. Okay na po yan. Yan. Alright. Sukatin natin, dabarkads. Kung gaano kadami ng bigas nyo, ganun din siyempre kadami ang tubig. Yan, baka meron pang di marunong magsaing dyan eh. Yan o, dadangkalin nyo lang po kung ano. Yan.
Okay. So ito na po yung ating sasaing, dabarkads. Oh, dito naman tayo sa ating dirty kitchen. Dito tayo magsasaing ngayon mga dabarkads. Pwede naman tayo hindi magluto sa gasol eh. Dito muna tayo, sayang yung gasol, dabarkads.
Di totoo yan.
Ayan, okay. Ayan. Hindi pa nalinisan ito, dabarkads. Mamaya natin lilinisan to. Pag natin magsaing. Hindi nakapaglinis kanina dahil tayo ay ano eh. Katapos mag-L S, suporta naman sa iba. Yan, mamaya natin ito linisin ang ating kalanan. So, yan. Ayan. So, bali ito po yung ginagamit natin ano, pamparikit. Ito. Yan, okay na yan. Dabarkads. Uy, wala na tayong posporo, isa na lang.
Wala, baka mamaya.
Paano ito pag namatay?
Lagot ka. Bilad ko ito. Pwede na ba yan?
Wala na, wala na. Sama na natin dito. Yan.
Yan, magaan.
Pag yan ay namatay, wala na.
Ay, patay.
Wala tayong pasindi.
Ay, patay.
Charot, char lang. Marami pa po dyan. Marami tayong pang ano dyan. Pansindi.
Bibilad ko para matuyo.
Yan.
Yan, magaan. Mabibigat eh.
Ayan.
Gat gatungan mo dati ng kuwan.
Tambakan natin. Para mabilis.
Ay, Papa, iyang ulo.
Ano yan?
Yan, oh. Yan, para, yan. Kukuha ko muna. Bilat.
Alright. Ayan na po. Good. Ayan o. Wala pa yung apoy. Maliit pa yung apoy natin. Ayan o. Hintayin natin lumaki yan, dabarkads. Yan.
Pero pwede na natin isa lang. Pwede na natin isa lang itong ating kaldero. Isa lang na natin itong kaldero at lalaki na rin yung apoy niyan. Mamaya-maya malaki na yan. Yan. Ito po ay ano, suporta po para hindi masyadong mag-uling. Kaya po nilalagyan ng ganito. Para iwas uling po. Iwas uling ng kaldero. Ayan, dabarkads, okay na. So ayan, hintayin na lang natin mamaya mag-apoy siya. Maliit pa ang apoy niya, mamaya lalaki na yan. Ayan. Okay. So ayan na dabarkads, habang ang ating niluluto doon ay ano, hinintay pa natin lumaki yung apoy kasi maliit pa yung apoy eh. So andito may mga gatong, may mga gatong tayo rito naka ano, nakabilad dabarkads ano. So konti lang yan. Hmm. Konti lang yung nasibak ni Commander.
Kuha ako doon.
Si Commander taga-sibak eh. Ay hindi, meron pa pala daw doon.
Kuha ako doon, Daddy.
Meron pa pala doon naka ano.
Daddy, kuha ako doon.
Naka ano dabarkads, meron pang mga ano rito. Meron pa ba dito nakabilad? Ayun o, meron pa pala. Yan, meron pa dito dabarkads. So ayan. Oh, share ko lang sa inyo ang buhay namin dito. Ayan. O, ayan, may apoy na po ah. Maapoy na. Tapos ito yung gatong namin oh, ayan. Dabarkads, alright. Yan. Hirap ng buhay. Hirap ang buhay dito sa ano, sa ano, dabarkads. Wala tayong trabaho. Kundi wala tayong trabaho kundi magluto, kumain. Pag may iluluto, yan, pwede kang kumain. Pero pag wala, walang kain. Ganun lang yan ang buhay, dabarkads. Yan, wala tayong trabaho dito eh. Uh, ano lang tayo dito, ano, palamunin lang tayo ng mga anak namin. Yan. Uh, wala tayong trabaho eh. Sorry, sorry na lang. Sorry na lang, dabarkads. Walang trabaho ang ano. Walang trabaho dito. Bale, pag nakabalik tayo uli ng Baguio, back to work na naman tayo, dabarkads. Uh, Commander, si Commander, ano. Ano masasabi mo, Commander? Ah. Ano masasabi mo? Ah. Boring ka na? Eh, kasi ikaw, mag, nagwa-Y T Y T ka pa eh. Di mo naman pala kaya mag-Y T. Hmm. Ano? Hmm. Babay na, magbabay ka na. Wala rin lang tayong magawa. So, ayan, puntahan natin dito yung aking ano, mga friends.
Nandito ang ating mga friends, dabarkads. Mga naka, dito tayo nakasuporta. Tapos na tayo. Nandito pa tayo kay ano, kay Sis Agnes Ordinario. Uy, tapos na pala. Ayan, naiwan ako ni Sis ano, Agnes. Tapos na pala Sis Agnes. Ayun. Ayun, nandito pa si Christ Follower. Oh, naka-play yung kanyang ano, yung kanyang, kanyang video. Ayun, nasa ano na ako, six videos ang kanyang kuan. So, asan yung isa? So, ayan, nandito rin tayo kay ano, kay Ka Jessica Boss. Ayan, nakasuporta pa rin tayo dito.
Ah, salamat, salamat po sa
Ayan, tatlo. Tatlo yung ating ano rito, sinusuportahan si J, si ano, Sis Agnes, tapos na eh. Naiwan ako ni Sis Agnes. Ayan. Tsaka si ano, sino ba yung nandito kanina? Alright. Okay, okay. Balik tayo dito sa ating niluluto, dabarkads. So, ayan na, dabarkads, ang ating niluluto na sinaing. Ayan. So, ayan, hanggang dito na lang muna ang ating ano, vlog today, dabarkads. Nag-share lang tayo ng ating buhay dito sa ano, sa probinsya. Ayan.
Three thousand years later.
Tingnan nga natin kung luto na. Ayun, luto na, dabarkads. So, luto na ang ating sinaing. Alright. Takpan uli. Alright. Thank you, thank you for watching, Kads. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, dabarkads, don't forget to like, comment. Eh, oh, may natutulog pa isa dun, oh. Don't forget to like, comment, and subscribe, dabarkads. At kung hindi ka pa, at pakihit na rin pala ang ating bell dyan sa baba, sa baba, dabarkads, para maging updated ka sa ating mga susunod na videos. Alright. Bye-bye!